Brum brum brum! Nandito na naman si Machong Broom Broom. Ha ha ha! Hoy mama! Ha ha ha! Mga kabrumbrum, may nakita na naman tayong natutulog sa tabi ng kalsada, mga kabrumbrum. Bigyan na naman natin ito ng pagkain. Let's go! Punta tayo sa Jollibee, mga kabrumbrum, para bumili ng pagkain para ibigay doon sa natutulog sa tabi ng kalsada. Let's go, mga kabrumbrum! Let's go!
Ah, dito na tayo sa may Jollibee, mga kabrumbrum. Bibili natin pagkain para ibigay doon sa natutulog sa tabi ng kalsada. Let's go! Pasok na tayo, mga kabrumbrum, bili natin pagkain. Let's go! Dito tayo, mga kabrumbrum, bili natin pagkain. Let's go!
Ah, ito na mga kabrumbrum, nakabili na tayo ng pagkain sa Jollibee at may seven hundred pesos na pera. Ibigay na natin to kay tatay na natutulog sa tabi ng kalsada. Let's go! Let's go mga kabrumbrum, ihatid na natin ito pagkain doon sa natutulog sa tabi ng kalsada. Natulog na naman tayo ng gabi mga kabrumbrum sa natutulog sa tabi ng kalsada. Kabigay na naman tayo ng pagkain sa pera. At least pagising niya mamayang umaga ma- mga kabrumbrum, masaya siya mga kabrumbrum, may makain siya. Let's go mga kabrumbrum, ihatid na natin ito pagkain. Let's go!
Ah, nandun sa tatay, mga kabrumbrum, lapitan natin para ibigay itong pagkain at saka seven hundred pesos na pera. Let's go! Dito si tatay, mga kabrumbrum, lapitan natin. Let's go mga kabrumbrum, bigay natin pagkain kay tatay. Let's go!